Sabi nga nila may palos daw dyan na 15 kilos, tama ba?
Kailangan dating pumunta dito. Almost 25 kilos daw eh. Yung palos doon lang daw.
So doon lang siya nakatira.
Oo, ang
So yung palos na yun, yun lang naman ang ano eh, yun lang naman ang pakay ko talaga dito. Kung mahuhuli natin yun, edi swerte natin. <laughs> Ngayon, Kap!
Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Albert po. <clears throat> May sinasabi sila dyan, legendary na palos, hindi raw mahuli basta-basta.
Parang mayroong nag-aalaga.
O sabi nga nila yung mga maninisid daw, may mga palisaw-lisaw daw dyan na hari naman mahuli natin.
Mhm.
Dali na kayo kay Mar.
Eh, sana nga po. <laughs>
Unang gabi na natin, nakahuli tayo ng 8 kilo doon sa Putok Andam. Dito, kinikwento nila, may dumadaan daw doon sa ilog, hindi nila mahuli-huli, 15 kilos daw na palos. Well, hindi naman ganun kalakihan yung spot. Sabi nga ni Kuya Mar, mga 10 kawilan daw may lalagay ko. May lalagay ko eh, pero tignan natin. Doon na rin kami matutulog. Kompleto ang dala namin, may mga tent na kami. Nabili kami ng bigas at pagkain. Overnight tayo, kakana ngayong hapon din. Papandawi sa umaga. Let's go. Kompleto ng dala natin. Mga kawil, pamain.
Sir, first subscriber mo.
Dati ako nakakapag-comment ako sa inyo dati no, bago ka lang nag-uumpisa mag-vlog.
Ah, pangalan po ninyo, kuya?
Marcelo Merano.
Merano.
Tukayo ko, Mar.
Ah.
Dati nung pandemic.
Ayan, mga kaibigan natin dito. <laughs> So, lulusong na tayo. Ito, kuya, barandaanan.
Oh, pababa po.
Mamayang gabi.
Oo, pababa.
Dito tayo ngayon sa bahay ni Kap Genaro Villarasa. Kapitan dito sa Barangay Burgos, dito sa Majayjay.
Ako nakakita ng puno.
Bago tayo lumusong, paalam tayo sa kanya.
Kaya.
Kap!
Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Albert po.
Kapitan Naro po ng Barangay Burgos.
Apo.
<laughs>
Ah, Kap, tanong ko lang, yung may sinasabi sila dyan, legendary na palos, hindi raw mahuli basta-basta.
Patay mo na, hindi. Nandito lang yan.
Eh, sabi nga po na nung iba, kasi yan eh dati ay parang mayroong nag-aalaga.
Ah, parang sa Nagcarlan, may nag-aalaga.
Mm. Eh, meron daw po yung nakikita eh, meron daw malaki dyan.
O sabi nga nila yung mga maninisid daw, may mga palisaw-lisaw daw dyan na ano.
Mm. Malalaki.
Eh, hari naman mahuli natin.
Dali na kayo kay Mar.
Eh, sana nga po. <laughs>
Kabesa de barangay, kaya bago tayo lumusong doon, paalam muna tayo. Kap, sana may mahuli tayo.
Ah, sige. Ah, sige po, sana. <laughs> Good luck po sa kanya.
Salamat.
<laughs> Ah, sige po, ingat kayo doon.
<laughs> Tuloy na po kami. Nakakabingin katahimikan. Dito ngayon tayo sa gubat. Hinihintay ko lang at may binalikan doon. Lansones, oh. Umiyak. So, pag may nalaglag, ibig sabihin,
Hinog na.
lansones, marami dyan.
Oh, <laughs> sabi ko na. Ayan oh. Oh.
Wala lang bunga ng durian, oh.
Ang dami. Ano naman durian. Dito sa Majayjay, ordinaryong makikita mo sa gubat. Mga puno ng punong kahoy. May bunga, lansones. Ganda rito. Kasama ko si Kuya Jill. <clears throat> Ilang kilo yung nahuli mo na nakaraang buwan?
9.
9 kilos. Mas malaki-laki doon sa nahuli ko kanina. Eh, kahapon. Pero dito may 15 kilos daw. Kaya maliit lang yung spot. Eh. Sabi nga niya 10 kawil lang yung mapapalagay dahil liit lang. Tignan natin kung meron pa sa baba.
Mahaba na ilog. Bababain ko yung ano, hahanap ako dun.
Anong pain mo?
Dati pa rin.
Ay, yung ano?
Oo.
Sa akin tilapia. Sa kanya ay karpita.
Karpita. Ayan, baliktad na yung isa.
Oh, ay may nalaglag isa.
Ay, ay.
Yan oh, karpita. Ganda rin pamain yan eh. Mahirap palang daan dito. Puro marka ng paa ng kabayo. Dito kasi makikita ninyo, puro puno yan ng lansones. Gubat nila. Medyo malayo pang ilog. Hindi ko pa gaano marinig. Pero kung ganito ang trail, ibig sabihin, liblib, bihirang puntahan. Oh. Sana makahuli tayo malaki-laki. Oh. One way lang ito, no?
Ah.
<laughs>
Sir, ano daw yung tulay na ano, napakatibay ba na sinaunang gawa na kahit walang engineering ba na ay yung nga mismong tulay tayo may lulusong.
Oo. Ay, may dadaanan tayo? Ba, okay ah.
Sa diretso lang po kayo.
Sige. Doble ingat tayo sa paghahakbang dahil ang mga bato, malumot, madulas. Ganon din ang lupa, putik. Ang ilog na ito galing sa Taytay Falls.
Ah, mismo.
Napakalinaw nitong ilog na ito. Napakagandang spot na pwede pagkanan. Malalim ba yan?
Ito, malayo po. Yeah, may papasok po na yan, may paloob.
May kuweba yan.
May kuweba papasok.
May kuweba pa pala sa loob. Parang gabi dito.
Kaya, ano to, sir, ang tawag yan ay Kadidilman lugar na to.
Alin?
Kadidilman.
Kadidiliman. Kadidiliman daw ang tawag sa lugar na ito.
Okay, so ang magiging access natin yung sa baba. Tingnan natin kung paano tayo makakadiskarte dito. Saan tayo?
Ano na spot?
Yan na.
Gabi po.
Yan.
Yan ang spot.
Saan ang access? Mula dun.
Dito na. Doon sa yan may pool.
Saan ang daan na natin?
Yan. Pare, yung baba nito.
Ito na yung access point natin. Wala. Unang kawil natin. Malalim ito. Malalim yung ilog. Pinabigatan ko lang. Muhulog tayo ng 8 dipa. Unang kawil natin. Ito, sa pinakagitna. Medyo delikado lang kaya nakarapel tayo. Mababa tayo dun sa ilog. Whew. Kuya Jel! Pakibot ang camera. Oop. Naka-on yan ha, naka-on. Oo. Video mo na lang. Oh. Isa pa, pababa pa tayo doon.
Ayaw na ako para maabot ko ulit.
Sige, kahit ako na muna. Video mo na lang muna ako.
Ayan, sige. Sige, abot tayo sa baba.
Madulas ang bato. Alanganin. Unsafe. Sige, ito naman.
Sa baba, may spot pa. Maganda pa rin yung spot na yun.
Nabago na pala rin.
Ha?
Nabago. Dati pantay ito eh.
Ang lamig na tubig!
Malamig talaga, lalo bukas.
Another spot pa yun.
Kakunti ang bakula eh.
Ha?
Mga pista rin.
Ano yan?
Kakunti ang bakula eh.
Kakaunti. Sige.
Yun ang pagkain nila eh.
Ahon tayo doon. So yung mga kawil, pinapahulog ko na lang doon sa tulay.
Ikaw.
Oo. So dito tayo dadaan. Napakalamig. Magulas ng mga bato. Diba, magkakana tayo doon sa unahan. Ang mga kawil natin, papalaglag ko na lang sa kanila doon. Yung mga kasama natin nasa taas. Oh. Grabe lamig na tubig dito. Ang ginaw! Parang may yelo. Ginaw! Sobrang lamig! Punta tayo doon. Jay, lawit mo na! Mabon. Dito mo, lawit! Ang problema dito, wala tayong paglalagyan dahil ang pako. Hindi kayang... Pako natin hindi kayang tumagos dito. Kahit concrete na yun, napakatibay nito. Hindi ko alam kung paano natin ikakapit yung ating pamain. But anyway, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka-anim na kawil tayo dito. Ano?
Parang maliliit ang lungga ng mga ano rito. Hindi ko sure kung may mahuli tayo dito. Pero anyway, nandito na tayo. Napakalamig na tubig. Sabi nila kasi may 15 kilong palos daw dito eh. Pero anyway, sige, naka-anim. Lalagay pa tayo doon sa baba. Subukan natin doon kung may pwesto pa. Marami pa akong pamain eh. Let's go. Ito tayo doon. Ang ginaw. Tapos na tayo magkana. Mag-alas 5 pa lang. Pero akala mo gabi na dahil dito sa gubat. Nasa liblib tayo eh. So nakapagkana ako bawalo. 8 piraso lang. Yung spot na yan, hindi lang nila matukoy kung nasan yung lungga. Pinana daw nila. Pinana ba? Mga namamana?
Hindi, nagagawa daw dyan ng pabuboy sa kawayang gamit.
Oo.
Eh, nung sisili daw nila, nasa yung kawayan, lumapit daw nila doon sa butas.
Oo.
Sinilip daw yung butas, naroon lang eh.
Totoo ba yan, Kuya Marnano? Yung balita nila dyan na.
Oo, tsaka yung maninisid, halos limandi pa yung kanilang pansundot na kawayan.
Oo.
Yun ang inaano ka, hindi lalabas. Nilalagyan nila ng ano, hindi.
So sabi nila dito, may butas daw dyan. Hindi nila matukoy kung nasaan kasi gumagala daw yung palos.
Baka may hinga.
Hindi nila matukoy kung saan, mga maninisid karamihan. So ngayon, naglagay tayo. Lahat ng spot nilagyan natin, naglagay tayo ng 7. At yung isa, yung pangwalo, ando sa baba. So kung lalabas siya, mahuli natin. Anyway, hintayin natin bukas. Papandawin natin ito. Maliit lang yung spot natin, maliit lang yung area. Siguro mga 20 meters lang ang haba. So tara, kata tayo. Tama, uwi na tayo. Good morning.
Ang lamig ng ilog.
Dito na tayo, papandawin natin ating kawil. Hopefully sana may mahuli tayo. Let's go.
Sanay, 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 meron.
Let's go. Umuulan at malamig sa baba.
Baka napangain yung palusay. Parang nakaunti na.
Hindi ko expected na ganun kadilim sa baba dahil dito sa taas, maliwanag. Pero pagdating doon, palusong kasi kami. Ang dilim. Kaya kailangan magdala tayo ng ilaw. Malusong ulit tayo. Medyo maulan. At sa baba, sigurado ang tubig. Kung malamig kahapon, mas malamig ngayon. Naalala niyo yung pinuntahan ko yung Taytay Falls? Napakalamig na tubig, pwedeng inumin habang naliligo ka. Dito pala umaagos yun. At napakalamig. Ngayon ang oras, alas 6 ng umaga, umuulan, makulimlim. At sa baba, sigurado, mas madilim.
Finally, nakababa na tayo. Sensya na. Talagang napakadilim lang dito. Dahil nasa gitna tayo ng gubat. Oh, at malamig. Oh, grabe lamig. Lamig. Lamig ng tubig. Unahin natin pandawin yung ilagay ko dyan. Sa akin, hinulog ko lang dito eh. Tingin ko ito, wala. Try natin dito. Meron akong 6. Isa-isahin natin. Let's go. Sobrang lamig lang. At medyo madilim. Ito, sinabitan natin sa baging. Natin. Huli ko na. Negative, walang huli. Proceed tayo doon. Wala rin huli. Wala rin pain. Zero tayo ngayon. <laughs> Ikalawang gabi ng hunting natin. Dito sa Burgos. Barangay Burgos, Majayjay. Zero tayo. Pero si Kuya Jill, yung ating kasama, doon pa sa baba. So inantabayan ko lang kasi ang lakas ng ulan ngayon. Pag lumaki ang tubig, sisigaw na lang ako sa kanila. Baka lumaki bigla, eh, nasa baba pa sila. Kasama si Rachel naman daw. So tignan natin, baka mamaya may mahuli sila. Maganda rin kasi spot sa baba, hindi lang ako bumaba. Kaya natin sila Kuya Jill. Umahon na ako. Yung 8 kawil natin, kahit isa wala. Hintayin lang natin sila. Kuya Jill, may nahuli ka ba? Bokya. Bokya kami. Ikalawang gabi. Sabi ng mga kasama ko, hindi raw binigay. Pero anyway, ikalawang gabi pa lang ito. Meron pa tayo ikatlo, ikaapat, ikalima, at probably may pang-anim. So abangan ninyo. Hindi pa tayo natatapos. Unang gabi, nakahuli tayo. Kalawa, zero. Try natin mamaya. Pipihit ulit kami. Sa isang sikretong spot, isang sikretong lugar, pupuntahan namin yun. Maraming salamat sa inyong panonood. And God bless.